Nagsalita na nga, Vic Sotto, nakiusap kay Pauleen Luna na huwag idamay si Maine Mendoza sa kaso. Sa gitna ng kontrobersyal na kaso, nakiusap si Vic Sotto kay Pauleen Luna na huwag nang idamay si Maine Mendoza. Ayon kay Vic, walang kinalaman si Maine sa mga akusasyon at hindi siya dapat masangkot sa kanilang personal na issue. Sinabi ni Vic na handa siyang harapin ang lahat ng paratang at ipagtanggol ang kanyang sarili sa korte. Naniniwala siyang magiging mas magaan ang proseso kung hindi na madadamay si Maine. Sinagot naman ni Pauleen na bukas siya sa usapan ngunit kailangan niyang sundin ang payo ng kanyang abogado. Maraming tagahanga ang nahahati ang opinyon ukol dito. Ang ilan ay sumusuporta sa kahilingan ni Vic habang ang iba ay nananatiling kampi kay Pauleen. Patuloy na umaasa ang marami na magkakaroon ng mapayapang resolusyon ang isyong ito. Nakatakda ang susunod na pagdinig sa susunod na linggo.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.